Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Kara David at ito po ang OFW Diaries at mga kwentong Pinoy Overseas. Hindi lahat ng umaalis ng Pilipinas bumabalik na matagumpay. Minsang pinangarap ni Ricky Samaniego ang magandang buhay sa pangingibang bansa. Pero nabigo ito nang makilala niya ang isang illegal recruiter. Isa si Ricky sa 137 na Pilipinong ipinadala sa Dubai para maging bus driver. Pero wala silang dinatnang trabaho doon. Dahil sa gutom, napilitan ng ating mga kababayan na mamulot na lang ng pagkain sa dump site. Sa tulong ng Overseas Workers Welfare Association o OWWA, nakabalik ng Pilipinas ang mga biktima. Pero di na maibalik ni Ricky ang dating buhay. Kung dati hari siya ng kalsada bilang driver ng isang malaking bus company sa Bulacan, ngayon balik kalsada si Ricky bilang tindero ng iba't ibang produktong plastic.
Eh, sandal, eh, talo pa ako sa puhunan. Pakitain niyo naman ako kahit konti. Yung mga piyestahan, dinadayuhan talaga namin. Kasi medyo nakakabawi-bawi ng gamot maraming tao, medyo nakakachamba ng maganda-gandang benta.
Kung nooy sumusweldo siya ng 400 pesos sa 8 oras na biyahe, ngayon, bago niya kitain ng 200 piso, isang buong maghapong tinitiis ni Ricky ang init at usok ng kalsada.
Pili na ako kayo, bitsin. Nakakahabol pa sa piyesta yan, oh.
Sa kaso ni Ricky at ng mga kasamahan niyang driver, mailap pa rin ang katarungan. Kahit nakasara na kasi ang ahensya ngayon, patuloy pa rin nakakalaya ang may-ari nito.
Hinihiling namin sa gobyerno natin na higpitan ng husto itong mga agency na to na sana wag naman nilang loko-lokohin yung mga Pilipinong naghahangad na hindi man umunlad sa buhay eh makaangat man lang kahit konti sa kahirapan.
Dahil sa tila maluwag na pagpapatupad ng batas, patuloy na nabibiktima ng mga illegal recruiter ang mga OFW. At ang problema, dito pa lang mismo sa Pilipinas nagsisimula ang panluloko. Siya si Ana, biktima rin ng illegal recruiter sa Bacolod.
Sinabihan niya na ako na ano daw, within a month, makakaalis daw ako. Tapos, yun nga, may babayaran nga lang na placement fee. Yun nga, 55,000 yung first. Tapos, noon po, nag-down na po ako noon ng 30,000.
Umasa siya sa matatamis na pangako ng isang babaeng nagngangalang Nikki. Kukunin daw siya bilang nurse sa Dubai. Pero walang natupad sa kanyang mga pangako. Wala ni isa sa kanila ang napaalis ng bansa. Sa Task Force Against Illegal Recruitment lumapit si Ana. Sa isang entrapment operation, nakipagkita muli si Ana sa recruiter na si Nikki para ibigay ang karagdagang bayad sa bago niyang application.
Bigay ko na lang sa'yo yung pera. Ay, paano natin kay Sir Glenn? Ano? Kausapin natin mamaya. Asan na po ba siya? Ang tagal niya.
Pagkabigay ng pera, lumusob na agad ang mga pulis.
Lang naman,
Hindi na naman.
oo, pero hindi ako.
Drive mo. Eh, saka natin mag-ano, sa opisina na lang.
Well, pero pwede yung camera, wag na muna. Tanggal na yan eh. Willing naman ako mag-appear eh.
Laking pasasalamat ni Ana na matitigil na rin ang panluloko ni Nikki. Pagdating sa opisina, nagpaliwanag si Nikki.
Sir Glenn lahat po. Sir Glenn. Pero binibigyan po ako ng authorization ni Sir Glenn na dumiretso kay Ma'am Jane. Pwede ko po.
Pero nang tanungin namin siya kung meron siyang opisyal na ahensya,
Yung hindi ako mismo ang connected, hindi po, wala po.
So, paano, anong relasyon mo po kay Sir Glenn?
Nagbibigay lang po ako kay Sir Glenn. Nagbibigay po ako ng tao sa sub-agent pa niya po ako.
Na-check natin sa POEA na hindi ito lisensyado, yung taong nahuli natin.
ayon sa Migrant Workers Act, mabigat ang parusa laban sa mga illegal recruiter tulad niya. Bagamat naging matagumpay ang operasyon nung araw na iyon, karamihan pa rin sa mga nambibiktima madaling natatakasan ng batas. Kaya naman sa kabila ng paulit-ulit na kwento ng panloloko, marami pa ring OFW ang nabibiktima. Ang mga trabahador na ito sa Dammam, Saudi Arabia, legal mang nagtatrabaho ngayon, hindi naman sumisweldo ng ayon sa kontrata. Contract substitution o pinapalitan ng orihinal na kontratang pinirmahan ng OFW ang isa pang pang-aabusong madalas na kinakaharap ng mga OFW. Isang paglabag na madalas nangyayari pero hindi nababantayan. Sa kumpanyang ito, mula 1,600 riyal o 19,000 pisong orihinal na sahod, 10,000 piso lang ang naiuwi ng mga OFW. Bukod sa sahod na wala sa kontrata, tinitiis rin ngayon ng mga Pinoy dito ang tila hindi makataong kondisyon ng kanilang tinitirhan.
Ito po yung tulugan ng mga Pilipino.
Siksika ng mga Pilipino, wala ring sapat na bentilasyon sa gitna ng mainit na panahon sa Saudi.
Sa isang kwarto, siksikan po sila. 16 katao. Hindi po tayo mabuhay pag ganito.
At dahil gawa sa kahoy, madaling pumasok ang buhangin kapag may sandstorm.
Parang nasa squatter pa rin tayo.
Ibang-iba ang kondisyong ito ng mga Pinoy kumpara sa kalapit lang nilang akomodasyon para sa ibang nasyon. Batay sa Standard Employment Contract mula sa POEA na ipinapipirma sa employer at sa OFW, nakasaad na dapat may maayos na akomodasyon para sa mga OFW. Pero kahit ang simpleng probisyon na ito sa kontrata, hirap ang gobyerno na siguruhing natutupad.
Ang nangyaring contract substitution sa mga kababayan natin sa Dammam ay isa ring klase ng illegal recruitment.
Ito po yung truck na may duyan sa ilalim na kung saan sila doon po sinasabi nila doon sila natutulog.
Sa katunayan, sa lahat ng suliraning kinakaharap ng mga OFW, ang illegal recruitment ang pinakamataas sa listahan.
Puro po ito mga driver.
Pero ang nakapanlulumo, tila may mas mabigat pang pasan ang ilan sa ating mga bagong bayani. Ito ay ang problema ng pisikal na pang-aabuso at karahasan. Tulad na lang ng kwento ni Mae sa Kuwait. First time ni Mae na umalis ng bansa, pumunta siya ng Kuwait para maging domestic helper. Pero di niya akalaing ganito ang kanyang sasapitin. Ang Mae na umalis sa Pilipinas noong June 2009, ibang-iba na sa Mae na makikita ngayon.
Ginawa ng amo ko, sinampal ako, sinabunutan, yung sapatos na takong, pinalo sa ulo ko. Pero gumaganon lang ako, sabi ko, hindi ako umiiyak po kasi sabi ko, nagsasabi ako ng totoo. Kaya lang po, nung tinakot nila ako, yung kaibigan niya, kumuha ng kutsilyo. Tinutukan po ako dito, pati sa dibdib, at sabi niya, kung patayin kaya kita, mabuti pa, mas may makukuha pa ang pamilya mo. Sabi ko, gawin mo. Hindi pa rin po ako naiyak kasi alam ko, totoo ang sinasabi ko.
Hindi na siya makalakad. Sa wheelchair na siya umaasa para makalibot. Ang katawan niya parang telang pinagtagpi-tagpi sa dami ng tahi. Si Mae, biktima ng pang-aabuso ng kanyang among Kuwaiti.
Niya kinuha.
Tulad ng ibang OFW na umaalis ng bansa, pangarap lang ni Mae ang magandang buhay. Gipit na nga si Mae sa pera, lalo pang gumuho ang kanyang mga pangarap nang saktan siya ng kanyang amo.
Nangyari po kasi yun nung nag-decide ako na bumili ng card kasi gustong-gusto ko pong tumawag sa pamilya ko dahil meron sakit po ang anak ko. Kaya lang po naligaw po ako talaga, hindi ko po alam yung lugar. Muntik na rin po akong ma-rape ng tatlong lalaki doon. Kaya po ako nagtatatakbo. Ayaw po niyang maniwala. Tumatawag siya sa telepono, sabi ko, "Madam, Madam," sigaw ako ng sigaw, hinahabol ako ng tatlong lalaki.
Walang awang binugbog si Mae. Kinulong pa siya ng 3 araw ng walang tubig at pagkain.
3 araw na po kasi ako hindi kumakain nun eh.
So ang ginawa ko po, nagtali po ako ng kumot. Tinali ko lang po yun sa may hawakan. Sa hawakan ng bintana. Pinagduktong ko po yung mga kumot. Sa tatlong palapag po, okay pa siya, nakakababa po ako paunti-unti. Yung sa pangalawang palapag po, sumabit po yung paa ko sa cable wire. Hanggang sa napapikit na lang po ako, nalaglag po ako.
Nabali ang kanyang tadyang. Nawasak din ang buto sa kanyang paa.
Unang-una po nung pagtawag po sa akin ng mama ko, sobrang parang ang sakit-sakit po kasi nanay ko po yun, tapos nalaman ko nga po na ginano siya ng amo niya. Kaya po sobrang naiyak po talaga ako, nakakausap ko po yung mama ko. Sabi ko na lang po kay mama, sorry po kasi na sorry sa akin si mama. Sabi ko kay mama, ma, hindi mo kailangan mag-sorry. Dahil hindi mo kasalanan yan, eh, ganyan ang ginawa sa'yo, kaya hayaan mo na. Basta makauwi ka na lang dito, yun na lang ang importante.
<laughs> Humingi ako ng tawad kung hindi ko man napuno ang mga pangarap natin. Humingi ako ng tawad kung umalis man ako, iniwan ko kayo. <laughs> Yun ay kailangan natin.